Sue Ramirez nagmakaawa kay Maine Mendoza dahil sa kaso na isinampa nito sa kanya. Pinagpipiestahan pa din nga sa social media ang paghihiwalay ng showbiz couple na sina Maine Mendoza at Arjo Atayde. Ayon pa sa balita ay kumpirmado na nga ang aktres na si Sue Ramirez ang itinuturong dahilan kung bakit naghiwalay ang mga ito. Ayon pa sa balita, palihim na nag-uusap pa din ang mag-ex na si Arjo at Sue dahil ayon sa balita ay may anak pala ang mga ito. Ito umano ang naging mitya kung bakit agad na naghiwalay si Arjo at Maine, dahil buong akala nga daw ni Maine ay tapat at walang halong panloloko ang ipinakitang pagmamahal ni Arjo sa kanya. Samantala, sa katunayan nga sa kapapasok lang na balita ay naghain na ng kaso si Maine Mendoza sa korte sa napapabalitang dahilan ng paghihiwalay ni Maine at Arjo. Tuluyan na nga daw na sinampahan ng kaso ni Maine si Sue Ramirez, at ayon sa aktres, deserve nito ang mga kasong kanyang isinampa laban dito. Ang pamilya nga daw ni Maine ang nagdesisyon nito para sa kanilang anak na si Maine, dahil kung si Maine nga daw ang tatanungin ay nais na lang nito na matahimik ang buhay niya at hayaan na lamang si Arjo sa kanyang mga gustong gawin. In short nga, walang legal na aksyon na nais gawin si Maine sa mga ginawa sa kanya ni Arjo, dahil ang mas nangingibabaw pa din nga daw ngayon sa puso ng aktres ay ang pagpapatawad sa kanyang asawa. Samantala, dahil nga sa kasong kinakaharap ngayon ni Sue Ramirez ay ayon sa source ay nagmamakaawa umano ito ngayon kay Maine para iurong ang kasong isinampa nito sa kanya. Ayon pa kay Sue, alang-alang nga daw sana sa anak nila ni Arjo ay sana ay iurong na lang daw ni Maine ang kasong isinampa nito sa kanya, dahil wala daw siyang gusto kundi ang magkaroon lang ng ama ang kanyang anak, kaya niya nagawang isiwalat ang buong katotohanan. Ngunit wala umanong balak ang kampo ni Maine Mendoza na iurong ang kaso dahil wala umanong kapatawaran ang ginawang panloloko ni Sue at Arjo kay Maine. Ipupush nga daw ng pamilya Mendoza ang kaso laban kay Sue kahit palabanan nito ang kasong kanyang kinakaharap.